Ang video na ituturo ko sa inyo ay kung paano mag-install ng three gang switch. Kinokontrol niya ang tig-iisang ilaw. Sa pag-install ng ilaw ay yung neutral niya ay nakadirekta na yan dito sa tig-iisang line ng receptacle. At yung live wire niya naman ay yan yung dumaan sa switch. Itong live wire niya ay dito natin yan i-connect sa off position ng switch. At itong return ng switch number one ay dito yan nakakonect sa ilaw number one. At ito naman na ilaw number two ay dito natin yan i-connect sa switch number two. At para masuplayan natin itong switch number two ay mag-jumper tayo galing dito papunta dito. Ito yung pang-jumper natin. At ito namang return ng ilaw number three ay dito natin yan i-connect sa switch number three. At para rin masuplayan itong switch number three ay mag-jumper tayo galing dito sa switch two papunta dito sa switch three. Ito yung pan-jumper natin. Ngayon, nasuplayan na natin yung switch one, switch two at switch three. Ganyan lang yung wiring connection. Ito na yung return ng ilaw number one, ilaw number two at ilaw number three. Basta lagi nyong tatandaan, yung neutral niya ay nakadirekta na yan dito sa tigi-isang line ng receptacle. At pagdating naman dito, yung live wire niya ay yan yung dumaan sa switch. Try na natin, i-on na natin yung circuit breaker. I-on natin itong switch number one, dapat ay umilaw itong ilaw number one. Ngayon, itry naman natin itong switch number two, dapat umilaw itong ilaw number two. Ito namang ilaw number three ay itry naman natin. Ganyan lang yung wiring connection ng three gang switch, kinokontrol niya ang tigi-isang ilaw.